Yung mga alaga ko, yan. Si Puti, umiiyak. Sumasalubong po sa akin yan pag tuwing dumadating ako. Kasi bagong anak po siya. Uh, nanghihingi po siyang pagkain. May dala po akong pagkain para sa kanya. Yan po yung isa. Si ano po, Voltron Junior, yan. Yung si Pau Pau, yung si Puti. Medyo marami anak to. Kaya kailangan pangalagaan yung hayop sa area namin para may taga-tahol. May taga ano ng mga tao na pumapasok dito. May kasama rin po kaming bantay. Ito po. Si Muning. Yan. Si Iyak. Yan po si Iyak. Yan. Ito po yung mga anak ng aking alagang hayop. Dito po sila sa loob ng barak namin, oh. Yan. May mata na. Ay! Wawa. Yan. Yan po. Pito sila. Yan. Yan. Hello! Morning! Ayan, si Kuting. Yan po. Oh. Wawa yung mga hayop ko. Kailangan na araw-araw mapakain. Wawa sila. Kailangan na mabuhay. Sige po, papakainin ko sila. Yan po, kumakain na si Juby Junior. Yan, kailangan nakaplato para di sayang ang pagkain. Kumakain na rin po. Medyo sa laula, sa laula konti ito sa bunganga. Kaya oh. Yan, tumatahol na sila. Masaya sila. Alam nilang nanay nila kumakain na. Sige po, hanggang dito lang ang video ko. Salamat sa inyo. Ingat po kayo lagi. Ganun po yung mga hayop. Pag sila inaalagaan mo, pinapakain mo, lagi silang masaya. Yan, ganun sila kasaya. Si, kumain na po si, uh, si Junior. Si Pau Pau naman, kumain na rin sa amin yan. Pag tuwing nagkikita po yung dalawa na yan, hindi naman yan sila magkapatid, hindi rin sila magkano-ano. Pag nagkita po yan, ganyan ang ginagawa nila. Wala ba feeling na magkapatid sila o mag-ama? Ganun sila kung magmahal sa isa't isa.
Yung kasing maliit si Junior, walang nanay yan nung dinala dito. Ano siya, yung baby pa yan siya, dito na siya lumaki. Napakain ko siya, pinapakain siya ng may-ari minsan. Naakyat lang ko pa ng pagkain sa hapon yan. Pag out ko dito, diretso na sa amin. Sasaing ako mga alas sais. In ako dito. Ah, akyat ako dito para magpakain lang. Kasi ganun ko sila kamahal. Mga hayop ko na yan. Kasi nakakatulong sa amin yan dito. Tumatahol. Yung mga hayop ditong manaliligaw, sila yung tagahabol. Ganun sila. Kailangan pangalagaan din sila tulad sa pangalaga sa buhay ng tao. Pahinga na po sila. Time out na.